Good morning guys, ngayong umaga, no, tapos na tayo magpakain ng mga alaga nating manok, ibon, at saka isda. Tapos nakapaglinis na rin tayo ng kulungan nila, nilinis na natin yung mga dumi. So ngayon naman, maglilipat tayo ng mga guppies natin doon sa mga bakante natin para malinisan natin yung medyo masyado na maruming mga mineral tub natin. So samahan nyo ko.
So guys, bali itong inano natin, oh, lipat natin. Ito yung lumang strain to ng ano, yung mga P-dirt na tinatawag. Kasi yung mga P-dirt ngayon mostly, ang kombinasyon ng kulay niya, platinum o yung silver, blue, tapos yung pula. Ito kasi ano lang, yung platinum lang o yung gold silver lang to, tsaka red ang kulay. Halos nung ano, mga male nila. So hindi siya yung ano, yung mga bagong labas ngayon na strain. So para makita nyo, kaya lagay natin doon sa kulay puti. <laughs> Ano natin pala. So yung pinagsalinan na natin ay ito na yung tubig na papalit natin doon sa kanila. So ayan o, tignan nyo yung kulay nila guys. Oh. Diba? Ayun yung kulay lang ng ano nila. Halos wala siyang ano, ng yung blue pattern o yung blue color na yung mga lumalabas na mga P-dirt ngayon. So ayun, may sumama pala na ano, na fry. <laughs> Maliit. Kunin natin siya kasi yung mga ano na to, itong mga breeder lang natin yung kinuha natin. Iniwan natin dun yung mga fry dun sa mismong isang galon ano nila. So madami na siyang ano, marami pala yung dinrap nila na ano. Hindi ko na, nung inano lang natin yung masyado maliliit. Kasi ang dami nung idinrap. Uy, sumama ka na dyan. Maliit ka, hindi ka nakuha ay maiipit ka. Ayan. Lipat natin siya.
Okay. So ayun guys, yan yung ano natin. So maglilipat pa tayo ng iba. Tapos nga maglilinis tayo. Pero hanggang dito na lang muna tong video na to. Mamaya update ko na lang. Gawa ulit ako ng isang update video pagka natapos na tayo. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching. Happy fish keeping.